Hi guys! Ayan, so magandang magandang hapon po sa inyong lahat. So nandito si Kindnesh guys sa bahay. Ayan, so kakauwi ko lang po. And then may mga binili po ako guys na magagamit ko dito at sa Pilipinas, okay? So ngayon, sa mga nakaraang premiere ko po, ang mga ginagawa ni Kindnesh noon is yung mga para sa mga package natin, no? So yun, mga pasalubong, ano yung mga, ano, pero yung iba kasi habol ko lang. And then, ito naman yung papakita ko po sa inyo guys, i-share ko rin po sa inyo kung ano ba yung mga pinabibili ni Kindnesh, okay? So, hindi naman ito mga mamahalin guys, pero maganda yung, lalo na yung sa mga binili ko, yung sa mga tela, maganda yung quality niya. Ayan po. So, may mga sale po tayo na nabibili, no? And then, mga gamit ko ito sa Pilipinas guys, kasi napaka-importante po ito. So, o, diba, parang unboxing. So, pakita ko lang po sa inyo. Gusto ko lang pong i-share po. Yan. Alright guys, so ito muna yung ibabahagi ko po sa inyo guys. Dito ko po ito magagamit, no? So, sa mga nakaraang premiere ko po, madalas nakikita nyo po is palagi pong nagbabrush si Kindnesh ng mga basahan natin, yung mga mat natin. Yan. So, ngayon guys, di na po si Kindnesh gagawa niyan kasi lahat po iyon tinapon na po ni Kindnesh. Okay? Yan po. So, bakit tinapon ni Kindnesh? So, actually guys, hindi naman talaga siyang ano eh, yung, hindi talaga siya yung sira na. Wala. Maganda pa naman siya. Yan. So, kahit labhan ko, pwedeng pwede pa. Kaya lang, ang gusto ko lang ibahagi sa inyo guys, yung ilalim niya, madali na po siyang, ano yung parang makilos na po guys, hindi na siya dumidikit sa ano, sahig natin. Kasi panay na ang laba, di ba? So, parang talagang gamit na gamit ko na siya, no? Yan po. So, almost 5 years ko rin pong nagamit yung mga mat na yon. Yan. So, halos isang taon bumibili ako dalawang beses para may palitan ko pag nilalabhan. So, ngayon, lahat na yung tinapon ko. So, back to zero si Kindnesh. So, ito po yung ginamit ko. Ito po yung binili ko ngayon, guys. Yan. Sarang! O, diba? Yan po. Okay? So, para sa ano to eh, sa banyo at sa yung mag-toothbrush tayo. So, ito yung mga ginamit ni, gagamitin ni Kindnesh ngayon. Ayan po. So, ito yung ano niya, oh. Yan.
So, kailangan kasi yan guys eh, kasi lalo sa banyo, di ba? Kahit sa atin sa Pilipinas. And then, higit sa lahat, ito po ang tinutukoy po ni Kindness ito. Ayan. So, yung mga ginagamit ko kasi, yung, syempre sa panaylaban natin, hindi na siya dumidikit sa sahig natin. Parang ano na, yung delikado ba, parang abunay na. Ayan. So, and then, sabi ko, ilang gamit ko na rin yon. So, itatapon na lang din namin. Yan po. Okay? So, this time, di ba, lako tayo, hindi tayo nag-ano. Pero, doon ako bumili sa tindahan na mas makamura tayo. So, kung yung dati mga pinagbibilhan ko noon, ito naman, parang yung dati parang times 2 ang presyo. Ito, murang-mura po. Okay? So, ayan. So, may magamit na tayo, guys. And then, ito naman, ang para sa... So, dati po, ang haba ng binibili ko na ano para sa kitchen po. Ayan. Yung ganito, tapos masyadong mahaba. So, ang gusto naman ng asawa ko, since nga bago ito, para paglabhan raw po namin, madali lang daw. Hindi yung sobrang haba talaga. No? Kahit doon lang sa lababo or sa sink namin doon, yung maliit, kaya naming brushan. Hindi na kailangan namin ilagay pa sa mismong semento. Ayan. So, ito po guys. Ayan. So, hindi siya mahaba. And then, syempre, ayan, pakita ko po sa inyo. Pwede kasi yan, hindi siya mismo yung parang ano ba, parang yung sa parang sasabay sa atin yon. So, mas maganda kasi yung parang medyo dikit talaga siya sa sahig. Ayan. So, ilang beses na kasi akong natisod sa luma naming ano eh. Sabi ko na ko, tanga-tanga ka. <laughs> Ayan, maano si Kindness. And then, ito po. So, since kasi hindi siya mahaba, dalawa pong binili ni Kindness. Ayan. Ayan po. So, dalawa din po ang binili ko para ipagdikit lang natin. Kasi nga, ang gusto ng asawa ko hindi gaano kahabaan. Dahil nga po, para hindi mahirapan maglaba. So, mas dali lang. Yan. And then, so sa mga nakapagsubaybay din, di ba po, nakikita niyo po yung toilet ko po sa taas at baba, nilagyan ko ng mga ganito rin mat. So, ngayon guys, in-avoid ko na siya. Ayan. So, tinanggal ko na rin yon, tinapon ko na rin lahat, kahit may bago pa nun. Dahil hindi na po ako gagamit nun. Kasi nga po, pwede naman magtsinelas. Dahil mas gusto ko kasi guys na masundan ko yung sasahig na paglilinis. Kasi minsan kapag may mga mat tayo, parang sige, daanan ko lang ng vacuum, yun lang. Si Kindness kasi parang hindi ako kontento dun. Parang alam ko na parang may nakadikit na ewan ko, basta parang ganun si Kindness eh. So gusto ko yung sahig, mapahiran ko talaga yan guys ng wet na parang may pang disinfect po. So yun ang purpose ni Kindness, kaya hindi na ako gumamit nun.
And then, syempre, papalitan ko din ng tsinelas po yung ating toilet. O, diba? Tsineng! Ayan po. So, although hindi na, kasi may tsinelas din po yun guys. Kaya lang, hindi ko na, kailangan ko na rin siyang itapon dahil nga hindi ko naman yun malalabhan. Ayan. So, bumili ako ng bago para sa taas at baba. Ayan. So, at least, kahit wala tayong mat, pwede pagpasok natin, tsinelas. Pwede naman kasi yun guys. Kaya nga, ano bang yung purpose ng tsinelas? Tapos may mat pa, di ba po? So, mas gusto ko, ayan, so iba-iba kasi tayo eh. Yung iba gusto may mat, parang mas maganda, mas colorful yung toilet. Ako naman kasi gusto kong mas madaling malinisan at mas madaling masundan ko yung paglilinis talaga sa toilet, no? Yun talaga kasi ang pinaka-importante. So, medyo pagdating sa toilet, maingay si Kindness. Ayan. So, maingay. Kaya nga, sa Pilipinas, sila mama doon. Kasi iba doon sa atin, eh, di ba po yung, ano yung, although dalawa yung toilet ko doon sa Pilipinas, pero iba kasi dito, kasi ano kahoy yung ano namin. Kaya dito, mas madali kong masundan, okay? So, yun po yung mga ano ni Kindness, guys. So, maya-maya, ipaglalagay ko yan. And then, nung ano din, mga kahapon, naglinis si Kindness, no, sa bahay. O, diba? Palagi naglilinis. Hindi ko lang siya binlog, guys, kasi nga, kung paano ako maglinis noon, nakikita niyo sa mga vlog ko, ganun din. So, yung mga lagayin ko ng mga pinggan, ng mga baso, ayan, lahat, tinanggal ko yun lahat sa parador, guys, kasi pinalitan ko naman ng mga bagong paper towel. So, except pa yun na naglalagay si Kindness ng tray para sa ating mga pinggan at baso, naglalagay rin ako ng mga paper towel para hindi talaga siya mag-direct, no, mismo sa ating yung mga tray natin. Ayan. So, naglagay ako ng paper towel kasi kahit anytime, pwede ko ring palitan ng paper towel yung mga pinaglalagyan natin ng mga baso natin at mga pinggan. Okay? So, yun po guys. At marami talaga akong, grabe, walang pahinga si Kindness kasi nga po, ganito ako pagpauwi na Pilipinas, parang gusto ko malinis dito sa bahay bago ako uuwi. Para pabalik, di ba? Parang alam mo naman yung pagod-pagod ka sa biyahe. At least konti na lang yung ano mo. Yan. Kasi pagbalik mo, trabaho. Yan po yung mga ginagawa ni Kindness. And then, syempre, dahil nga po, pauwi tayo ng Pilipinas. Ayan. So, gusto ko lang din ibahagi, no? Kung ano iba yung mga laman ko balang araw sa mga bagahe ni Kindness. Ayan po, ito po guys. Bumili ako ng mga tuwalya. So, may noon kasi nakapagpadala na ako ng mga ano, tuwalya talaga. Mas marami yung binili ko noon. Kaya lang, ang Ang nangyari kasi, pinabuksan ko yon tapos pinamigay ko. Yan, kasi alam ko, matagal pa ako makauwi. Baka masira yung tela. Yan, so gusto kong gamitin nila. Yan, so pinamigay ko yon. So tuwing umuwi si Kindness, yung mga ginagamit ko na tuwalya, hindi ko na yun ulit gagamitin pag uwi ko. So, ano, pinalabhan ko lang kay mama, hindi ko na yun pinapakip, tapos pinapagamit ko na yun kahit kay mama, ganun. Kasi sayang man, maganda pa yung tela, tapos ilang araw lang na nagagamit ko pag uuwi ako. Kasi nga, matagal akong makabalik ng Pilipinas. Eh di ba masasayang po yung tela, yan, masisira. So, sayang naman kung ganun lang. Kaya why not, pamigay ko na lang. Kaya yung iba, mga bago pa yun, yung nasa package ko noon, ng dalawang package, pinabuksan ko na sa kanila kasi nga, dahil sa pandemic, hindi ako nakauwi noon. So, pinabuksan ko na sa kanila guys. And then, pinamigay ko na sa kanila yung mga, para hindi masayang. Ayan. So, ito guys, kaya ako bumili nito ng mga towel natin kasi lalabahan ko na ito agad. Para pagdating natin sa Pilipinas, paglagay natin sa maleta, mabango-bango siya. Ayan. So, kaya bumili na ako ng mas maaga pa kasi nga patutuyuin pa natin. Diba? Hindi kasi kaya guys isang araw bibili ka. So, dapat medyo malayo-layo pa yung mga flight natin or mga plano natin. Bawat after 2 months pa yung uwi natin. So, kailangan natin na medyo mas maaga mag-ano ka na. Kasi nga may pasok kami. So, Sabado at Linggo lang ang kaya kong ano, kumbaga mag-impake or kung ano ba yung mga kulang sa bagahe, yun. So, doon ako humahabol. Kaya habang ngayon may oras, bumili na ako para wala akong makalimutan. Yun po yung mga tips ni Kindness, no? Kasi ayoko nang ura-uradang bibili. Yan po. Ayan. So, ito yung mga ano ni Kindness. And then, bumili na ako guys ng mga toothbrush. Yan. Pati sa asawa ko, sa anak ko, bumili na rin ako, di ba? So, ganyan mga ano guys. Eh, ma-excited kita pag muli sa Pilipinas ba kay, alam mo ba, kahit ano, sabi ko, ay, kulang ko ng ganito, kulang ko ng ganito. Yan. <laughs> And then, syempre, alam po yung mga nakasanayan ko po ng mga sabon, yung mga body wash natin, yung mga shampoo. Syempre, magdadala si Kindness. So, hindi ako nagpadala noon sa package na sarili kong mga gamit kasi nga, ang inisip ko, baka magka-problema sa bagahe. Bawa, mauna kaming darating. Tapos, nandun yung mga tuwalya, nandun yung mga shampoo. So, ano yung gagamitin namin pagdating doon, di ba po? So, ang ginawa ko lang talaga yung sa package, yun yung talagang para sa doon. Kahit mahuli man yung dating, hindi ako mag-alala. Dahil lahat ng mga kagamitan ko, nasa bagahe ko lang, nasa mga maleta ko lang. Yan. So, katulad po nito guys, ito kasi yung body wash ni Kindness. Ayan. So, ito lang talaga ang gamit ko guys. And then, so, syempre guys, kasi nga magastos ako sa body wash. Lalo pag nasa Pilipinas ka, umaga, Halos paglabas ng pangalan, pawis ka na. So, umaga, gabi, di ba? Maliligo ka. So, nagdala pa rin ako ng reserba. Okay? So, yung shampoo ko at conditioner, wala pa. Kasi nga yung pinuntahan kong tindahan, yung gusto ko kasi na size, wala doon. So, kahit pa paano, yun lang ang kulang, no? So, ngayon, mga personal needs talaga natin. And then, ito pa, nagbili na rin ako para sa, ano, yung sa asawa ko na mga towel niya, yung mga face towel niya doon. Ayan. Nagbili na rin ako guys sa mga face towel niya doon. So, mura lang din ito. Set din siya. Ayan. So, alam kasi ni Kindness saan tayo makakabili ng mga mura dito sa Japan, no? Ayan. So, mga branded pa, di ba? Ayan. Tapos, tatlong set ang binili ko para sa kanya. Kasi nga, mainit sa Pilipinas, magpawis. Ayan. Although, marami naman siyang face towel, pero gusto ko rin na bilhan pa siya ng bago pa ulit. Ayan. So, bumili na ako nito guys kasi nga lalabhan ko ito. Kailangan na habang may init sa Japan, lalabhan ko na ito para magdahan-dahan ako mag-impake ng gamit natin. Ayan. So, syempre guys, mga personal na gid siya, no? Mga bra-bra ba, di ba? Wala mo ka sa mga bra sa Japan, no? And then, mga ano lang to, mga sale din to guys. Yan. So, yung iba, mga may brand, pero naka-sale po ito, no? So, ganyan si Kindness. Saan ako bumibili? Sabi nga ng asawa ko, saan ka lumulusot? Saan ka pumupunta? So, minsan kapag ganyan, ayoko mag-drive. Ayoko siya ang mag-drive kasi nga gusto ko. Ako yung <laughs> maglibot-libot. Ayan. And then, syempre guys, syempre may ano din ako, no? Nagustuhan ako doon sa pagbinilhan ko. Ayan. Nagustuhan ko lang siya kasi sabi ko parang bagay kay Kindness. Ayan po, oh, kasi sa Pilipinas, di ba, mainit po. So, ayan. May ano naman ako. Gusto ko kasi ng ganito. Tapos talagang, ano, yung maganda yung ano niya, tela. Ayan po. So, pwede mo siyang i-tube. Ayan. Pwede rin ganyan. O, di ba? Bagay ba kay Kindness? O, di ba? Yan. So, maganda to sa Pilipinas, guys. Ito kasi yung mga gusto ko pag ano, yung parang murag ayahay ba? Di ba? Murag ayahay siya sa uton. So, yan guys. Ito lang yung mga inano ko sa inyo, no? Mga pinapano lang, sinishare ni Kindness. Okay? So, ayan guys. So, ngayon is, pagtatanggalan ko muna ito ng mga tag para malabahan na. Tapos, yung ating mga ano, mat is, ipaglalagay ko na to guys sa aking mga, sa mga sahig. Ayan po. So, yun lang po yung isa sa mga binahagi ni Kindness, no? So, excited ako guys. Yes, excited ako na uwi ako ng Pilipinas at sa fully talaga, no? Matuloy-tuloy talaga ako. Although, hindi pa ako nagpaalam sa <laughs> Workplace ko po. Hindi pa po ako nagpaalam. Pero okay lang po yun guys kasi ano naman natin, wala, kaya po kung napansin niyo po kapag may trabaho si Kind, pag pinapatrabaho si Kindness Sabado, tapos mag-overtime ng ilang oras, oo lang ako ng oo as long kaya ko, okay yung katawan ko. Dahil, alam ko marami akong pundo na yung parang may ano tayo, may bayad tayo guys. Ayan po. So, ilang days kasi yon. So, sayang. Pag hindi mo kasi ginamit after 2 years, mawawala po yun guys. So, kailangan natin gamitin kasi may bago na naman darating na ibigay sa atin na parang ano ba, yung parang sick leave or basta may bayad tayo. Yan. So, sa mga company kasi dito sa Japan, bawal po kasi na hindi tayo bigyan guys ng mga yung parang ano natin, mababa, may sakit tayo. Ayan. So, may mga days tayo dyan na may sahod po, okay? So, kahit nasa Pilipinas si Kindness, so may sahod pa rin tayo, no? Although, wala tayong overtime, pero fix po 8 hours ang bayad sa atin. Parang sa Pilipinas din po, di ba po? So, yun yung time na bakasyon po ni Kindness. Okay, so yun lang po guys ang binahagi ko po na ito yung mga ano ko, mga ganito siguro lahat no ng mga nasa abroad pagdating sa pag-uwi natin sa Pilipinas ay excited tayo ba no? Yan po, lalo na yung sa mga pasalubong. Ayan, so nung isang araw nga, na-video call kami ni mama. Yung mama ko gusto magsundo sa airport. Sabi ko, wag na, kasi madaling araw ako uwi. Niloloko ko siya. Sabi niya, anong araw kaya talaga kayo uwi? <laughs> Sabi niya. So yun yung ano, no? Alam mo yung happy ka na, alam mo yung gusto mo nang maiyak kasi nga, syempre, yung mama mo, makikita mo na. Yan po. Sana nga po guys, na matuloy-tuloy na yung uwi ni Kindness. Yan po. So ngayon, ito lang yung mga pinagana ni Kindness. Yan po yung binahagi ko po sa inyo na sa mga bagahe ko, unti-unti-unti na po akong nag-i-impacking, kung ano yung mga, para wala pong makalimutan, kahit malayo pa yung ano natin, plano, bumili na tayo guys, kasi katulad ito, hindi naman ito nasisira. Okay? Yan po. So, yung mga importante. So, ang kulang nito guys, ang mga conditioner, tapos shampoo. Siyempre, bibili pa tayo ng mga tsokolate, di ba po, mga cup ramen. So, tapos may iba pa ako kasi na kulang. May kulang pa talaga. Yan po. May habol pa ako. Ayan. So, para malaman kasi guys, maganda po talaga na unti-unti tayong ano no, para sa pag-iimpake sa ating bagahe para malaman natin guys kung ilang maleta magamit natin at yung kilo ng maleta. So, si Kindness kasi, ayoko sa airport na ako magtimbang. So, dito pa lang sa bahay, yung isang maleta ko, tinitimbang ko na yan. Kasi yung Philippine Airlines, dalawang maleta lang sa isang tao. 23, 23 yata. Kalimutan ko na, 'di ba? Basta 23 O 21? Basta ganun. 21, 21, dalawang maleta yan. Isa-isang 21, isa din 21. So parang ganun yung ano nila. Hindi ka pwedeng lumagpas sa isang maleta na magiging 22. Yan. So talagang babawasan nila. So ganun yun. So kailangan dito, tinitimbang na po namin. Kaya mas maaga mag-impake po talaga para malaman natin kung mag-over baggage ba tayo. Kasi sayang lang kapag maiwan sa airport. Okay? So yun po yung mga binahagi ni Kindness guys na kung pwede talaga pag may mga plano tayong pasyal o sa Pilipinas bakasyon, tapos may mga ano tayo, may mga pasalubong, huwag pong bili ng bili dahil po baka maiwan lang yan sa airport. Yan. So kailangan maaga pa lang, i-fix na natin yung mga dadalhin natin para ilang maleta, talagang hindi ka magkakaproblema doon sa airport. Okay? So yan po guys. So yan yung po mga binahagi ni Kindness at sana is nag-enjoy po kayo, no? <laughs> Nag-enjoy. Parang katulad ni Kindness na sobrang medyo natuwa lang po guys. At gusto ko lang talagang ibahagi sa inyo. Alright! At ngayon po ako magpapaalam sa inyong lahat guys kay mag-ano muna ako sa kusina kasi trabaho na ako bukas eh. <laughs> Okay? So bye guys! Thank you for watching po!